Yun. Yeah, okay ba? Malinaw ba? Okay, what's up everyone? Magandang umaga, magandang gabi, magandang araw, maganda kayong lahat at gwapo kayong lahat. Nanonood ng KuyaDhenz Channel, okay? So, another episode na naman at meron lang akong <laughs> i-introduce sa inyo, no? I'm testing my new weapon of mass vlogging, okay, na na-acquired ko recently lang dahil kailangan ko nang mag-upgrade ng camera. Kasi sabi ng maraming nanonood sa channel natin, ay bakit ganon? Bakit daw <laughs> ganon yung aking video? Madilim. Maitim na nga ako. Maitim. Sa bagay, napansin ko rin nung mga piniplay ko na siya. Madilim. So, needed na nag-ipon. Nag-ipon lang naman tayo. Hindi naman tayo mayaman. And then, naghanap ng pwedeng i-substitute. So, naka-flip screen kasi kaya <laughs> natansya-tansya ko. Ang tawag ito? Lens screen. So, tinitingnan ko. Na-amaze ako. Grabe. Kasi DSLR nga siya, so maganda yung kanyang quality ng video. Welcome to nga pala sa aking kwarto. Hindi nyo makita yung nasa likod, pero tadtad ng kalat yan. Binuko pa rin, ano? Hindi na nga nakikita sa framing. So, here is my new friend, the Canon 600D. Okay? So, siya ngayon yung aking pansamantala. Bakit magpapalit tayo ng bago? Pansamantala <laughs> na ipapalit sa ating lumang weapon of mass vlogging. Para makita nyo kung sino yung aking lumang weapon of mass vlogging. Dan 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 dan. Sound effects on. Dion. GoPro Hero 4 Silver Edition. Yan. Yan talaga ang ginagamit ko since day 1 ng aking vlogging. So, sa ngayon, hindi naman siya magre-retire. Hindi naman siya magre-retiro bilang aking gamit. Gagamitin pa rin natin siya sa mga ilang mga shots dito sa ating vlog. Yung mga mahirap gamitan ng DSLR. Okay? So, pero most lang ating mga episodes ngayon ay dito na manggagaling sa shot ng ating new friend, ating new gadget. So, para makita niyo yung setup ko, okay? Kukunan ko siya sa pamamagitan ng GoPro Hero 4. Ito pala. So, eto ang Canon 600D na na-avail ko. Second hand lang po. So, yung audio rin naririnig nyo, galing din dito sa GoPro. Okay? Ayan ang magiging setup natin. May libreng electric fan sa likod at may nakasabit pa talagang hanger dito sa pinto. And then, kaya nadagdagan yung light dito sa, ano, sa kwarto. Madilim din kasi dito. Although malakas naman yung ilaw. Meron akong ilaw <laughs> na nilagay sa lumang tripod ko. Okay, at makikita mo doon yung aking picture ng kinder. Actually, ito yung light setting ko sa ano. Ayan. O, diba? O, dalawa na sila.
So, plano ko rin mag-ayusin na yung studio dito sa aking bahay para meron tayong taping site, hindi lang doon sa may tubo, mga tubo na na-amaze yung ibang nanonood. So, ito nating bagong friend sa ating vlogging, ang Canon 600D. Well, <laughs> back to Canon. Na-amaze talaga ako sa kanya. Nagpapasalamat ako sa, of course, kay Lord dahil nakakuha na tayo ng bagong gadget natin, ng ating bagong gamit. Ito naman ay para din naman sa magandang quality may bigay namin na nating serbisyo para sa inyo, sa mga nanonood ng Kuya Dhenz Vlog. At saka gusto ko palang pasalamatan yung may-ari nito, yung nagbenta sa akin ito, si Sir Army Villar. Yan, photographer talaga siya. So, ito ay kanyang old tawag ito, camera. So, sinama niya na sa akin ito yung kanyang isang lens, yung 50mm lens na Canon. And then, ito yung amaze ako. Kasi ako talaga pag napapabili ng second hand na nag-camera, wala nito. Bag. Thank you talaga, Sir Army. Tsaka, sensya ka na kanina. Ang tagal na kwento natin. May ano ka pala, may lakad ka pala. Napakwento sa marami na ano ko kwento ko kasi bakit ako ay papalit ng gadget. Dahil nga dito sa payo ni Densyo, sa Kuya Dhenz Vlog. So, sabi niya support daw. Thank you nga pala. And pinupush din kita na i-start mo na rin ang iyong vlog channel, Sir Army. Dahil tas chat mo ko. Then, ipa-plug natin yan. Susuportahan din kita kung paano mo ako sinuportahan. Salamat, salamat. Napakabait niyo pong tao. Grabe. Nung makaharap ko siya kanina, sobrang sabi ko, aw, hindi ako nagkamali sa binilan ko ng camera. So, thank you very much. Ayan, ayan, ayan. So, ayun. <laughs> Para saan nga ba ako to sinushoot ngayon? No? Fill in lang. Isip lang ako content. Gusto ko sana kaninang ano, i-vlog yung pagbili ko ng camera kaso talagang pagod na galing sa trabaho. Magbiyahe pa ako from Parañaque, then puntang market, nakamotor lang din pauwi dito. So talagang nakakapagod na. So hindi ko na naisip na i-video siya. Pero at least dito, hinabol ko. Ayan. So ang setup natin ganyan, and then God willing, mabila natin siya ng shotgun mic. Kasi palagay ko naririnig nyo sa background yung <laughs> electric fan. Okay. Mainit kasi pag wala eh. Testing lang naman to. So, Hope na tumagal. Wala na tayong budget. Makisama ka muna, Canon 600D. Kapag ka 1,000 na ang ating, <laughs> ito pala, 1,000 na ang ating subscriber, ay yon, saka tayo ulit mag-isip na mag-upgrade. Whew, grabe, grabe. Yan lang naman ay ano, galing sa ipon. Hindi pa naman tayo ganun kalaki ko kumita. So, yun lang. Para sa mga nag-aspire mag-vlog, para dun sa mga gusto mag-start. Ayan, unang-unang payo ko sa inyo, umpisahan nyo kaagad sa anumang pwedeng dapat paraan ng pag-umpisa. Alam nyo, nung binili ko to, matagal na tong nasa akin. Siguro 2 months na nasa akin to, walang nangyayari, hindi ako nagtitape. Until such na nga lang time na dumating sa akin isang pagsubok last December. Tapos January nag-taping na ako din. February nag-start yung ating vlog channel. So, ang masasabi ko lang, hangga't maaari, kung ano yung magandang gadget na meron ka dyan, kung wala ka pang pambili at hindi ka pa nakapag-ipon, start ka muna doon. Yun muna. At least meron kang mailabas na content. Nag-uumpisa na yung channel, at least habang wala pang bagong gamit, eh, lumalakad na yung channel mo. E kapag dumating na yung yung channel, yung dumating na yung gamit mo, at least nakapagsimula ka na, 'di ba? Mas magandang nandun on ang process na yung channel kung bago ka nakabili ng talagang gusto mong gamit. Kaysa naman sabihin mo pa na, walang gamit eh, kaya hindi mo na ako mag-start. Sayang yung panahon, sayang. Ako talaga, pinagsisisihan ko yun. Sayang yung time. October pa ng 2018 ako nagpa-plan, tapos dumating to. I think bago mag-November, nabili ko. So, pero hindi pa rin ako nag-start kaagad. So, ayun. Push lang. At hindi natin alam. Hanggat hindi tayo nakapagsimula, hindi natin alam ang magiging resulta. Mas maigi na nagsimula ka, sumut ka ng, lumusob ka, sumut ka sa gusto mong gawin, kaysa naman nag-aantay ka lang na malaglag yung bayabas <laughs> dun sa puno. Hindi eh. Puno ba ang bayabas? Oo, tama. <laughs> Puno. So, anyway, hanggang dito na lang muna. So, mula ngayon, ang episodes natin ay masushoot na sa pamamagitan ng ating bagong gadget, ng ating bagong friend. Okay, thank you very much. Thank you very much sa pagsama sa amin, sa pag-subscribe, sa mga subscriber. Salamat, salamat at nandyan pa rin kayo sa mga na laging nanonood, sa mga nagsishare, sa mga sumuporta, suporta pa guys. At para naman dun sa mga gustong sumuporta, kung nakikita nyo sa baba ang subscribe button, please paki-push na lang. Then yung bell para may notification ka pag may mga bagong video si KuyaDhenz. And of course, pa-share na rin. Aim natin na maka 1K tayo. 1K. Pinag-isipan ko nga na pag naka 500 subscribe ako, magpapa-previous ako. Pulbo. <laughs> Joke lang. Tingnan natin. Oh, ano, pa-previous. Ay, hindi to, syempre. Ay, hi, sabi ng aking panda. Okay. May kasama yan eh. Yung isa hindi pa nalalabhan eh. Oh, diba? Saan na yung isa? Lo. Uy. Ayan, panda. Mahilig ako sa panda. Pero pa. Hop! Nagbabalik. Dun, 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 dun. Sa mga gustong arborin to, kaway-kaway. Sa nagbigay nito, hello, buhay pa daw siya. Si Groot. I am Groot. Okay? So anyway, salamat, salamat ulit sa pagsama sa akin dito sa aking channel, sa aking vlog channel. Again, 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 please subscribe, hit the bell button, and then like videos pala, and then share. Hanggang dito muna ulit at salamat, salamat. KuyaDhenz, signing off.